Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lumabas ako ngayong Saturday, una ko ito-tweet. Kaya mo yan!
Pwede ba?
Ito-tweet ako.
Ah, hindi ka.
Yee! Excited na ako!
Pwede ba pa ako?
Oo.
Ikaw, ako naman magtatanong sa'yo.
Ano?
Ano ba sila? Ay, ano naramdaman mo na isang araw na lahat sila nagtutulong-tulong?
Okay lang.
Okay lang sa'yo. Huwag ka nga sinungaling dyan.
Oo nga. Siyempre, masakit. Parang lahat ng tao, kahit ikaw din, <laughs> ano eh.
Hindi, no.
Mas, okay lang naman yung Pamu eh.
Sabi ko nga sa kanila, wag, di ba sabi ko, be fair, wag yung ano lang.
Saktan nga ako nun nung ano eh, nung sinabihan na si Kevin na, Kevin, pwede ka mag-switch kahit kanino except kay Paco. So, parang lumapit si Kevin sa amin. Pwede daw ako mag-switch sa inyo. Sabi ko, except you. Tapos sabi ko, talaga? Sabi ko, kahit ako, alam ko na na ayaw nila eh. Na parang narinig ko eh. Sabi niya, hindi siya makatingin sa akin samantala. Hindi, bawal ganito. Bawal. Ha? Bawal? Ako, bawal? Bawal lang mag-switch? Yeah. So, ganun lang siya. So, it's okay bro, sabi ko na.
Ikaw kasi naman,
Ano? Mean. Yeah. I'm kind of mean. Ako rin naman siguro. Magagalit ako sa ganyan. Kung may magaganyan sa akin.
yung ginawa tuloy nila sa'yo, yung ginawa mo.
Okay lang yun. Everything that happens here is a constant test of character. Kailangan mo lang ay magpakatotoo.
Hmm?
And yung sinabi ko ngayon lang, it's not for me. It's not for me. It's for everyone. Basta. Basta Pamu. There are things here that happen for a reason.
Baka may rason.
Baka meron.
Ikaw eh. Kahit naman ako, naiinis ako sa'yo eh, paminsan. Kasi nakakainis ka talagang tao.
Kailan ka nainis sa akin?
Sa tuwing alam mo naman eh kung ano yung kaiinisan ng tao sa'yo eh.
Sabihin mo sa akin. Ano?
Yung sobrang mapagmatsyag o over, OA, yung ganyan. Halos lahat. Kahit tama yung ginagawa, sasabihin mo, oh, ganyan.
Saan? Ah, nung time ng task niyo?
Oo. Hindi, minsan naiinis din ako sa'yo kapag lalo na pag nagluluto ako, ako yung nagluluto, tapos pangungunahan mo, ay, hindi ganyan, hindi ganyan.
Sorry. Ayan, guilty ako nun. Medyo meticuloso ako pagdating sa ganun. Or may mga bagay talaga na siguro magmumukha akong hipokrito pag pinapangunahan ko.
Oo, kaya,
Pero minsan di ko nababantayan yun eh. Sorry na lang.
Sorry na, Pamu.
Okay lang sa akin naman, okay lang eh. Madali naman ako Kunyari, ginawa mo sa akin ngayon. Mga ilang oras lang, ilang araw, wala na.
Basta Pamu, paglabas mo dito, sa tingin ko, may mga bagay pa na mas maintindihan natin lahat. Pag mas iba yung perspective na nakikita natin. Yun lang sabihin ko sa'yo. Everything that happens inside this house happens for a reason.
Siguro nga, for a reason.
And it's not always a bad thing. Parang, there will be people na magka-clash ka ng dito sa bahay, ng may mga tao na magka-clash ka ng personalities with, meron ding na magsasama kayo, na pareha kayo ng wavelength, kumbaga. Pero, the people na nag-oppose with your character doesn't necessarily mean na nangyari lang yon just because. Just because nangyari lang yun, parang wala lang dahil ginusto mo or ginusto niya. But rather, minsan nangyari yung mga bagay na yun dahil may kailangan ka matutunan about sa sarili mo. Diba? So, you can always look at it at a different perspective. Don't be afraid. Dahil kung ano man mangyari dito sa loob ng bahay ni Kuya, like in the future hanggang sa matapos, lagi sinasabi sa akin ni Kuya, tatagan ko lang ang loob ko. Magtiwala ka. Magtiwala ka talaga sa sarili mo, tsaka magtiwala ka sa mga taong alam mong bukas ang loob mo sa kanila tsaka sa'yo. So kung hindi man lahat ng tao dito sa loob ng bahay ni Kuya ay open ka or komportable ka sa ano, then so be it. Kung sino lang yung mga i-cherish mo talaga, mga sa tingin mong nagtitiwala sa'yo at nagtitiwala ka rin, yun, i-keep mo yun, yung mga tao na yun, at magtiwala ka sa kanila. Kahit anong gawin nila, kahit anong gawin nila Pamu, in the near future, hanggang sa matapos to, huwag kang matatakot. Magtiwala ka lang. Wala namang gagawin si Kuya na alam niyang mapapahamak tayong lahat eh.
Ano alam ko. Basta ikaw kasi, basta pa ako ha.
Ano?
Ano lang, control ka lang din sa sarili mo kasi. Minsan kasi hindi mo na napapansin sarili mo, hindi mo na kokontrol mga sinasabi mo, yung mga ginagawa mo. Siguro si hindi ginagawa, mas more sinasabi.
Thank you, Pamu.
Kasi, Maano ka talaga, as in, go, go lang ng go yung bibig mo. Basta feeling ko yun.
Alalahanin mo to ha. Huwag mong kakalimutan tong conversation natin.
Oo. As in, pag,
Paglabas mo ha, remind mo ako sa conversation na to.
<sighs> basta, every time, oo nga!
Alalahanin mo ha. Alalahanin, hawak kang nylon. Basta alalahanin mo to.
Thank.
Alalahanin mo yung sinabi mo sa akin.
Oo.
Ha?
Mm. Basta yun lang masasabi ko sa'yo. Kasi yun din kasi, mapansin mo rin naman na
Anong feeling mo nun nung ano, sumisigaw ako nung task, nung rule?
yung nakaganto kami, syempre nainis ako sa'yo.
Mm.
Super inis. Galit talaga ako sabi. Di ba sinisigawan na kita?
Mm.
Pwede ba pa ako? Ka nga dyan. Maayos ginagawa ko. As in, galit na ako nun sa'yo.
Mm.
Kasi, alam mo naman, ako, pag galit ako minsan, tinatahimik ko lang bibig ko. Hindi ko talaga sinasabi.
Mm.
Pero pag ako, feeling ko na sobrahan na, yung parang feeling ko hindi ako gumagawa ng action, ginagawa na, tinutuloy-tuloy pa rin niya kasi hindi ako nagsasalita. Yun yung nakikita ko sa'yo, parang ako sinasagad mo ko. Sabi ko, ba, ito si Paco talaga. Nainis na talaga ako nung sa'yo, kaya sumisigaw talaga.
Nainis ka talaga?
Oo, kasi nainis ako kasi yung kamay ko hindi naman humihiwalay. Sabi, oh, Pamu, yung kamay mo, yung ganyan-ganyan. Kasi feeling ko yun din ang kinainis nila sa'yo, yung sobrang pagka...
Si Divine parang sobrang nagalit talaga eh.
Sino?
Divine.
Oo.
Hanggang ngayon ata, <laughs> parang ano pa rin. <laughs>
Oo. Hindi kasi pare-pareho ang tao, alam mo naman yun.
Sa Pamu, ikaw, magpakatotoo ka lang talaga.
Sinabi ko rin to, alam mo minsan pag hindi ko kinakausap si... Pag ano, nag-uusap kami ni Paco, tapos hindi ko sinasabi sa kanya kung ano talagang gusto ko sabihin sa kanya. Feeling ko plastic. Feeling ko plastic ako.
<laughs> Hindi. <laughs> Sa akin lang, advice ko sa'yo, huwag kang matatakot talaga magpakita na ano.
Ako kasi may matatakotin ako lalo na kapag mga ganyan matatalino yung magsasalita.
Hindi, hindi, hindi. It doesn't matter kung smart or not smart yung kausap mo. Kung sino ka, kung sa tingin mo nagalit ka or ano, it's about, ganito lang yan eh. It's about how you handle a situation. Yun yung magpapakita sa tunay mong character.
Mm-mm.
Sino ka talaga? If you're given a situation na alam mong iinit ang dugo mo, minsan kasi yung judgment mo, mas papangunahan yan ng dahil sa emotion mo. Hindi ka makakaisip ng tama. Kasi mas isipin mo lang galit ka, galit ka, galit ka.
Mm-mm.
Diba? So, yung lahat ng magiging decision mo,